Bumalik na sa panig ng gobyerno ang apat na umano'y aktibista para tapusin na ang walang kabuluhang pakikibaka at sa layuning mamuhay na ng normal kapiling ang kani-kanilang pamilya. Isa umano sa dahilan ng pagbabalik loob ng apat ay ang walang humpay na pagpapatupad ng Nueva Ecija Provincial Police Office ng kampanya laban sa insurhensiya sa lalawigan. Kung saan noong akinse ng Pebrero taong kasalukuyan ay kusang loob na bumalik sa pamahalaan sina alias Ronnie, 58 anyos, alias Bato, 53 anyos, alias Tulong, 60 taong gulang at isang 60 taong gulang na magsasaka na pawang mula sa Barangay Ligaya, Gabaldon, Nueva Ecija. Ang apat ay humiwalay na at nag-withdraw ng suporta sa Alyansa ng Mamamayang Nagkakaisa o ALMANA, isang militanteng grupo sa Luzon. Sumuko sa elemento ng 1st Provincial Mobile Force Company PMFC kasama ang iba't ibang unit at istasyon ng pulisya sa Nueva Ecija dahil tiwala ang mga ito sa nasabing hanay. Ibinunyag pa ng apat na indibidwal na sila ay nahikayat umano sa ALMANA noong 2015 ng isang nagngangalang Arnie Gallardo. Pinagkalooban ang mga ito ng food packs at tulong pangkabuhayan bilang bahagi ng programa ng gobyerno para matulungan ang mga itong magbagong buhay.